Mula dyan sa Department of Agriculture dahil nananawagan naman sila doon sa mga retailer, sa mga palengke, aba, huwag naman samantalahin ito hong Lenten season dahil yung iba talagang tinataasan ng husto yung presyo ng kanilang mga paninda, lalo na yung alternatibo para sa karne o iba pang mga produkto, eh ito ho yung babantayan ngayon ng ating mga otoridad. Alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Bea Pinisa.
Nanawagan ng Department of Agriculture sa mga retailers na huwag sasamantalahin ang Lenten season para magtaas ng presyo sa ilang mga basic commodities sa mga pamilihan. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa mismong tanggapan ng departamento sa Quezon City, nilinaw ni Assistant Secretary for High Value Crops, Sagip Saka and Intellectual Property at Deputy Spokesperson Attorney Joycel Panlilio na hindi dapat gamitin dahilan ng mga nagbebenta ng isda sa palengke ang nagiging pagtaas ng demand sa kanilang benta para magtaas sila ng presyo ngayong Semana Santa. Anya, hindi naman nakitaan ng labis sa pagtaas ng presyo sa mga pamilihan ang mga lamang dagat nitong mga nakalipas na linggo. Kung sakali man na magkakaroon ng paggalaw ng mga presyo nito, ay dapat bahagya lamang ang itaas at agad din anyang magbababa matapos ang huling linggo ng Kwaresma.
Yun po sa ating pong mga kababayan, wag po sana nating gawing dahilan ang ating Holy Week at pagtaas ng demand sa ating mga isda ngayong Semana Santa. Mas maganda po kung hanggang dito na lang po itong presyo na to. Hindi naman po namin nakitaan ng pagtaas mula April 8 na data po ng aming BFAR. So in case na kung meron mang paggalaw, maliit na lang po yan at ilang araw lang po ito dahil sa pagsapit po ng Holy Week, which is simula na po siya ngayon. So by weekend po siguro, bababa na rin po yung demand sa isda.
Kasunod nito ay tiniyak naman ni Panlilio na patuloy ang kanilang price monitoring sa mga palengke, katuwang ang Department of Trade and Industry at maging ang hanay mula sa Philippine National Police para sa striktong implementasyon ng mga maximum suggested retail price sa mga pangunahing produkto gaya ng bigas. Layo nito na maliban sa paigtingin ng mga presensya ng mga bantay presyo, ay para hindi rin mahirapan ang mga consumers mamili ngayong linggo.
Para po ang ating mga kababayan na mag-enjoy po sa ating mga fish ay hindi po mahirapan or yung kanila pong pagbili ay sa tamang presyo lamang po. Pero active naman po yung DTI, yung ating partner at saka yung mga pulis. Kung talaga pong nag-a-amount na ito to profiteering ay hindi po tayo mag-aatubili na irekomenda na po talaga yung pagpa-file po ng kaso.
Sa ngayon, bagamat mayroong pagtaas at paggalaw sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin, ay tiniyak pa rin ni Panlilio sa publiko na mayroong sapat na supply ang mga ngayong Holy Week, kaya mapagbibigyan ng mataas na demand ngayon sa mga produktong isda sa mga pamilihan.
At sa amin naman po ay sisiguraduhin namin na meron po tayong enough na supply sa merkado for this Holy Week.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!